Yan, pupunta kami ngayon ng aming hacienda inn. Yan yung mga sexy na kasama ko. Hoy, hi muna kayo. Ang bilis nyo. Oh, hi. Ah. Maakyat kami guys ng bundok. <laughs> Ako si Chuchay. Hi, Chuchay! Oh, hi. Bagal ko maglakad, guys. Malapit na daw guys, pero mukhang malayo pa eh. Paakyat kami ng bundok. Hala, hirap pala ng daan dito. Tapos sasabihin nyo pwede yung motor. Uy, bundok oh. Yun na yung bundok oh. Oh, 'di ba? Ganda ng tanawin. My God. Uy! Ay, si Chuchay! Chuchay! Kuya. <laughs> Lagot si Kuya.
Bata pa ako, ginagawa ko na to.
Yan guys, yung aming hacienda yun, oh. Ang lawak. <laughs> Iniwan ako ng tsinelas ko. Yan, may tour guide kami guys. Yan, papasok na kami dito sa kagubatan. Tabi po.
Hoy, turo kayo ng turo. Tingnan nyo naman guys yung papasukin namin gubat. Challenge is to guys.
Sayang kung tatalon.
Hoy, lubi-lubi.
Wala nga eh. Ayun o. Nagbubunga ng dragon fruit. Ayun o. Yung parang cactus na
Hoy, langka.
Gusto ng saging eh. Sabi ko sa'yo, dadaan tayo ng tulay eh.
Oh my God!
Sabi ko sa'yo, tita eh. Oh, anong gagawin natin sa asong to? Ang daan doon.
<laughs>
Kung ayaw niya na.
Lakad sana yan.
Maiwan ka talaga dito ba? Lakad.
Lakad.
Mamaya tinulak mo ako no.
<laughs>
Tara dito. Huwag ka na maarte.
So, yeah.
Huli ka na dito. Huwag ka maarte.
<laughs>
Dito. Dito kasi. Dali! Ay, naku. Tita!
Halika na, Chay!
Hindi na ito mababad eh. Oh.
Dito rin tayo babalik. Oy, labong!
Wala nga dito na po. Dito. Titingnan ka doon sa may kawayan ah. Wala. Dito matarik. Tagahila mo. Ay, oo nga, napapapalitin ng gabi.
Ah, pagod na yung si Chuchay.
Ito sa'yo, ikaw, tita.
Sige, Chay, hilahin mo si Mami. Tagahila ko guys yung aso. <laughs>
Ah, gusto ko namang magpa.
Puro ka malapit na eh. Grabe yung puno guys. Oh. Yan, maghahanap kami guys dito ng gulayin dahil walang magulay.
Wala makain.
At saka wala kami makain eh. Eh bumagyo kagabi. Bumagyo kahapon. Wala kami makain. Ano ba, Chay? Malapit na? Malapit na sa dulo ng bundok kami guys. Naku, Diyos ko Lord. Ayan.
Sakay sa lakaran si Jessa. Saan ka ba galing bundok, Jessa? Fresh guys dito ng hangin. Ano yung usok oh. Kaya pa ba?
Sila, dahan-dahan dyan. May saging sana siya.
Natatai na ako!
Dito ka din.
<laughs> Nakabuhay pala yung video ko. <laughs> So yan guys, mangingisda kami dito. Kita nyo ba yan? Oh my God, malalim, malalim, malalim. Grabe yung ilog dito yan guys, oh. Ha? Teka lang, Chay. Lakad na! Iwanan ka ni Mami, sige. Ang sarap-sarap nga ng tubig, oh. Ang lamig-lamig galing yan bundok, guys. Teka. Di ba guys, ang ganda oh. Dito to sa ano. Ilog bundok. Ano ilog to? Dito sa bundok. My God! Sarap maligo oh. Putre! Ayun si ano, si Maria Makiling. Hi! Miss Beautiful. Say hi. <laughs> Chuchay, sunod ka lang kay Mami Chay.
Dito, halika, Chay. Halika. Oh, ang galing, oh. Hi, Chuchay. Gwardiya ni Mami yan. Oh. Tamo, binabalikan niya pa ako. Oo, ayan, oh. Diyan ka na, pupunta rin naman ako dyan. Guys, meron ditong kuweba, guys. Tabi po. Ayan, papakita ko sa inyo yung kuweba. Kaso di nakikita. Ayun, oh, kuweba yan, guys, oh. Ayan. Kuweba yan. At iyon ang mga sirena ng kagubatan. Hi, mga sirena. Nyo guys, yung mga taong bundok, lahat ng madaanan nila, laman lupa. <laughs> Ayan oh. Hinuhukay. Ito rin yung isa, dala-dala pati papaya. Talbos oh. Talagang kawawa eh. Kawaawa yung mga itsura ng mga ari. Kainaman na.
Oh, kalma mo.
<laughs>
Bahala ka dyan.
Uy, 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 tanim yan. Huwag mo gayon.
Tagal mo mag-ani. Ako na lang mag-ani.
<laughs> Areho, dino ka lang inyong tanim na kamote. Lucy Jesus.
Ito. Ang liit naman ng tanim nyo.
<laughs>
Gago ka. Bahala ka dyan.
Wala ka dyan. Uy, ayan na, may baril na. Tamo yung babaeng yun, guys. Lahat na hinukay. <laughs> Putang ina. Uy, <laughs> may malaki daw. Uy. Uy, Jessa.
Ay, mama kasi. Doon tayo.
<laughs> Tingnan niyo yun. May malaki daw, guys. Mababaril na yan mamaya dito ng ano. Ng hukay ng ube ng may ube. <laughs> Uy, ano ginagawa mo dyan?
La!
Itong isa, yabos-yabos ang papaya at saka dahon ng balingoy.
Asan na si Jessa?
Ito. Bundok, guys. <laughs> Pabalik na kasi kami, guys, eh. Lahat ng madaanan nila dala-dala. <laughs> Mga Mariang ano to eh. Magna. Tara, sunod ka na kay Mami.
Tara na, Soy! Halika na! Ay, grabe. Choy! Chuchay! Yan, nandito na kami guys sa ilog.
Mamaya. Geng, geng.
Geng, geng. Hi, geng, geng.
Geng, geng, tapos nasa gubat.
Geng, geng. Tapos nasa gubat kami. Ayan, nandito na kami. Kaya nakarating na kami sa aming pinuntahan.
Ano ko, kung nanguha na lang tayo ng puso, may pang-ulam pa tayo. Wala, malabo. Nagilid-gilid sila doon.
Ang ganda ng kagubatan, eh. Naririnig mo ba ang agos ng ilog?
Pero parang wala na yung supot mo. Ewan ko sa'yo.
Wala, nakakatakot yung manok. Nagkakatang manok yan.
Uy, umuwi ka nga doon. Dito ka. Tabi-tabi ko. Pinapauwi na ba? Ay, umuwi.
Uy, wag. Ginaguide lang niya tayo.
Isa na ako doon.
Oy, mabasa yung cellphone ko ah. Langhiya kayo ah.
Ah, ano tayo? Tama!
<laughs> Ayan, narito ang kagubatan. Ayan ang mahiwagang kagubatan na may mga sirena.
Ano oras pa ba tayo uwi?
Tara na ba?